R M N Network News.
Samantala sa Iloilo, isang lola po ang patay matapos na paghampasin ng I V stand o yung sabitan ng dextrose ng isang pasyente sa loob ng ospital at apat na iba pa, kabilang ng isang nurse, sugatan. Kasama natin sa balita si Radyoman Rezi Bordon ng R M N Iloilo.
Inamin ng isang lalaki na nag-amok sa loob ng Aleosan District Hospital sa Alimodian, Iloilo na wala siyang nararamdaman na pagsisisi sa ginawa nito na nagresulta sa pagkamatay ng isang eighty anyos na pasyente at pagkasugat ng apat na iba pa na kinabibilangan ng nurse at mga bantay sa ospital. Sa panayam ng R M N Iloilo sa suspect na si alias Roy, forty anyos at residente ng katabing bayan na Leon, pagkagutom at walang pambayad sa ospital ang pinagmulan ng kanyang ginawa. Anya, may nakikita rin ito na tao sa loob ng ospital na balak barilin ang kanyang ina na nagbabantay sa kanya kung kaya't nanghagis ito ng I V stand. Pahayag pa nito, hinahampas niya ng I V stand ang sinumang makikita niya sa kanyang dinadaanan. Ang suspect ang nakatakda na sanang lumabas sa ospital matapos ang tatlong araw na pananatili nito dahil sa pag-inom ng herbicide. Samantala, ang namatay na lola naman ang lalabas rin sana kahapon sa kanilang bahay. Nakaburol rin ang kanyang anak na naunang namatay dahil sa cardiac arrest. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Rezi Danyoso Bordon, Tatak R M N.